Magandang araw mga ka-Inside the Story P H, ngayong episode, haharapin natin ang isang tanong na libu-libong taon nang bumabagabag sa isipan ng sangkatauhan. Totoo ba ang mga alien? Mula sa mga kwento ng sinaunang sibilisasyon hanggang sa modernong sightings ng U F O, subukan nating tuklasin kung may ebidensya nga ba na hindi tayo nag-iisa sa uniberso. Kung titingnan natin ang kalawakan, makikita natin ang bilyon-bilyong bituin, bawat isa'y posibleng may sariling planeta. Ayon sa mga astronomo, maaaring may trilyong planeta sa buong uniberso na may kondisyon para magkaroon ng buhay. Kung ganoon karami, malabong tayo lang ang nag-iisang may buhay. Pero ang tanong, nasaan sila? Sa mga sinaunang taga-Ehipto, may mga hieroglyphs na parang nagpapakita ng kakaibang nilalang. Sa India, ang mga Vedas ay naglalarawan ng mga Vimanas, parang lumilipad na sasakyan. Sa Latin America, ang mga Nazca Lines ay napakalaking guhit sa disyerto na nakikita lamang mula sa himpapawid. Para sa ilan, ito'y ebidensya ng ancient astronauts na bumisita noon pa man. Sa modernong panahon, dumami ang kwento ng sightings ng U F O. Pero ngayon, tinatawag na itong U A P Unidentified Aerial Phenomena. Noong twenty twenty, mismong U S Department of Defense ang naglabas ng mga video ng kakaibang lumilipad na bagay na hindi maipaliwanag. Walang malinaw na paliwanag kung saan ito galing, at hindi rin nila matukoy kung gawa ito ng ibang bansa o ibang nilalang. Maraming tao ang nagke-claim na nakakita o nakaranas ng alien encounter. May ilan pang nagsasabing dinukot sila ng mga nilalang mula sa kalawakan. Bagamat intriguing, karamihan dito ay walang sapat na ebidensya at madalas itinuturing na kwento lamang o gawa-gawa. Hanggang ngayon, wala pang konkretong ebidensya ng matalinong buhay sa labas ng Earth. Pero natuklasan ng mga scientist ang maraming exoplanets na posibleng tirahan ng buhay. Mayroon ding mga buwan sa ating solar system, tulad ng Europa at Enceladus, na mayroong ilalim na karagatan kung saan posibleng may microbiang nabubuhay. Sa madaling salita, wala pang alien na nahuhuli, pero napakalaki ng posibilidad. Narinig niyo na ba ang Fermi Paradox? Sabi nito, kung napakaraming planeta at napakalaki ng universo, bakit wala pa tayong nakikitang malinaw na ebidensya ng alien? Posibleng sagot. Una, ay baka sobrang layo nila at hindi pa natin naabot. Pangalawa, baka hindi pa sila advanced gaya natin. At pangatlo, o baka sila'y masyadong advanced na ayaw makipag-ugnayan sa atin. Sa puntong ito, masasabi nating walang matibay na ebidensya na may alien na bumisita na sa Earth. Pero hindi rin natin masasabi na tayo lang ang nag-iisa sa universo.
Sa sobrang lawak ng kalawakan, halos imposibleng walang ibang anyo ng buhay. Ang tanong lang ay, kailan natin sila makikilala? Mga ka-Inside the Story P H, ang tanong na totoo ba ang aliens ay nananatiling misteryo. Wala pang malinaw na sagot, ngunit isang bagay ang tiyak, ang ating pagkamausisa at paghahanap ng sagot ay bahagi ng pagiging tao. At marahil, sa hinaharap, baka dumating ang panahon na makaharap natin ang mga nilalang mula sa ibang mundo. At dito nagtatapos ang ating episode ngayong araw. Ikaw, ano sa tingin mo? Totoo nga ba ang aliens, o pawang imahinasyon lamang ng tao? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section. Kung nagustuhan mo ang ating talakayan, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa iba pang makabuluhang kwento dito sa Inside the Story P H, kung saan ang bawat detalye, may kwento. Hanggang sa muli.